Hello guys! For today's video, ayan. Uh, salamat sa mga nag-follow sa aking uh, YouTube account. Ayan. Thank you, thank you. At sana sa mga magpa-follow pa, magte-thank you na po ako ngayon. Ayan. For today's video guys, ay magluluto tayo ng munggo. Munggo ang uulamin natin kahit na mainit ng panahon guys, kasi walang, walang ang ulan. Umulan nga kahapon pero hindi naman siya tinuloy, tumuloy kasi ewan ko, tapos biglang uminit na naman ngayon. Napakainit ang panahon ngayon guys. Ayan. Ayan, titignan natin yung lulutuin natin na uh, munggo. Munggo kasi nga munggo ang uulamin namin ngayon. Tara! Hello guys! Maghuhugas tayo ng munggo. Ito ang ulam namin ngayon. Ulam namin ay munggo. Ayan. Kahit mainit ang panahon, mag-uulam pa rin kami ng munggo. Ayan. Kasi nga kahit mainit, masarap naman ang munggo. Masarap na ulamin ang munggo at lalagyan natin ng uh, lalagyan natin ng malunggay mamaya guys. Ayan. Pero babalatan muna natin ito guys. Tapos, mamaya na natin palalambutin guys. Ayan. Babalatan natin guys. Aalisin natin yung mga balat niya guys, hanggang mapumot. So ayan guys, nabalatan na natin ang ating munggo at ito ay palalambutin na natin. Ayan guys, o oh, diba, maputi na siya, wala na yung green green masyado, pero may konti pang natira kay, pero okay lang naman guys. Ayan. Palalambutin na natin. Okay. Lagyan natin ng malunggay mamaya o kaya meron din tayong ampalaya. Dahon ng ampalaya guys. Meron tayo dyan. Ayan guys, malambot na ang ating munggo. At may kasamang malunggay. Ayan, at may bulaklak ng um, bagbagkong. Hindi ko alam sa Tagalog guys, so kaya patpatayog ito guys. Yung guys, ang ating ulam. Ayan guys, luto na ang aming ulam na may uh, green leafy vegetable. Ayan.